Hello mga kalas, isang magandang araw sa lahat. Sana nasa maayos.
Ay, pupunta tayo Bruay.
Oo.
Kasi yung padlock, hindi pa nabalik.
Yung mga padlock.
Hindi, yung ano lang, perfect lang. Ano, pamot kanina doon.
Yung sa... Wala pa kasilyo, Mike?
Wala pa kasi napamot pa kami.
Oo.
Tapos, Wheeler kasi dinala niya yung susi sa baba, kinuha ko sa kanya. Hindi iniwan sa akin doon kanina.
Sige. Yung tres, Mike, nandiyan na? Tapos na?
Tres na.
Yung, Yung sa cargo ba?
Tapos na. Target?
Oo. Okay na? Nagtanong ko si Wheeler doon. Nagtanong kung pinara na ba ba?
You know.
Yung wheeler na balbas. Hello mga kalas. Yung kasama ko mga kalas na ano, may sinasabi sa akin sa trabaho. Pipilit. Ito mga kalas, dito na kami ngayon sa Anchorage. Dumating kami kagabi. Pero nung nakaraang araw, nag-drifting lang kami dito sa Morocco. Kasi naglinis kami ng, nagwasing kami ng budiga. Tapos na, kaya lumapit kami sa may Casablanca, Morocco. Kasi dito ang loading namin, loading port, na mag-loading kami ng fertilizer. Galing kaming Safi, Morocco din. Nagdiskarga din kami doon nung nakaraan, ng araw ng sulfur. Tapos nung pag-alis namin, nag-drifting lang kami. Dito lang din sa Morocco, medyo malayo para makapag washing kami kasi bawal man mag-washing sa malapit sa lupa. Kaya lumayo kami, pero nag-drifting lang. Pero dito lang din banda sa may Morocco. Kaya natapos kami mga kalas, natapos na kami, kaya lumapit kami dito na sa Casablanca, Anchorage. Ito yung lugar ng Casablanca mga kalas, oh. Yan oh. Marami ding mga barko na nag-angkorahe. Yan oh. Yan, yan oh. Yung Casablanca. Ito yung Casablanca mga kalas. Marami rin mga barko nag-angkorahe. Yan oh, tabi namin. Doon pa sa mga bandang proa. Nag-ano din yan sila mga kalas. Nag-antay ng schedule. Kailan yung atraka sa pantalan. Kami, baka mamayang hapon o di mamayang gabi o di bukas kasi inantay namin yung tawag sa control kung kailan kami papasok sa Puerto. Kaya ngayon mga kalas, ano kami, mag-finalize kami sa budiga. Magwalis kami para ready sa inspection pagdikit namin sa Puerto. Kaya ngayon mga kalas, antay muna kami dito. Tapos kasama ko mga kalas, oh, nangawil. Kasi balita, maraming isda daw dito. Nilaglagan niya ng may pain. Walang huli, Mike. Wala pa.
Okay, mga, sana mayroon mga kalas, sana mayroong huli. Para makatikim kami ng sariwang isda. Sabaw, sabaw mga kalas. Sana kung hindi kami matuloy mamayang gabi pasok o di mamayang hapon, mangawil kami mamayang gabi mga kalas. Para bira-bira ba, para makakuha ng isda. Para masabaw o di pirito, kilaw. Ito mga kalas, oh, dito lugar ng Casablanca. Anchorage, ano, ganda. Kaso lang yung ano dito, tubig, magalaw. Maswel mga kalas. Kaya yung tulog namin, medyo tulog manok, putol-putol. Kaya okay lang, nasanay na naman eh. Okay mga kalas, magwalis muna kami sa bodega. Maya-maya, hinintay namin si Buson. Lumabas, hindi wala pa eh. So sana mga kalas, maraming salamat sa lahat ng nag-follow at nag-subscribe sa aking channel. Lalong-lalo na sa YouTube ko. Medyo nadagdagan na ng konti. Alas Vergil Vlog. Sana rin mabisita nyo kalas sa Facebook page ko, Alas Vergil Vlog. Salamat, salamat sa lahat na nag-follow sa akin, sa nag-follow sa aking Facebook page. Maraming salamat. Sana patuloy pa yung suporta nyo sa akin mga kalas, sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. God bless all.